Guys, at welcome sa isa na naman po Minecraft video. At itong Minecraft video to ay tungkol naman nga po sa Minecraft creative video. At kung di ka pa nakasubscribe, pwede mo na suntukin yung like dyan. So yun nga mga pre, nandito tayo ulit dito sa ating creative mode. Kasi ang gagawin po natin, nakikita nyo kasi yung panahon, sobrang init. So ngayon, ang gagawin po natin ngayon, gagawa po tayo ng isang malupitang wait yan, anong isang malupitang, ayan. Gagawa po tayo ng, alam niyo yung parang, ka, di ba tayong Pilipino guys, kahit sobrang init na, nagkakape pa rin tayo. Gagawa tayo ngayon ng isang tasa. Opo, gagawa po tayo ng isang mug. So para magawa po yun, yung tasa na yun, gagawin lang po natin na materials yung ating sariling design. Opo, gagawin po tayo ng sariling design at ito yung mga materials na ating gagamitin. Simple but okay. So, gagawin ko ngayon ay gagawa po tayo ng mug. So, gagawa po tayo ng mug na ganyan. Ayan. Ayan. Siguro ganyan. And then, iikot siya dito. Ayan, ikot siya pre. Kasi, kapag hindi ko siya iniikot, magiging, mag-i-stay lang siya sa isang lugar, diba? So, dapat ikot po talaga natin siya. Dapat po talaga ikot natin yung, yung design. Yung mismong design, yung mismong layout. Pwede yun. Yo, bakit, bakit ngayon may intro na tayo? Opo, may intro na po tayo ngayon, pre. Di na basta-basta kahit correct to the point na yung video, hindi. May intro tayo ngayon, pre, syempre. Para gumanda naman yung mismong video. At hindi siya kaagad-agad uh, dumidiretso sa point na siguro dagdagan pa natin ng konti. Sige. Ah, uh, guys, kamusta ba na weekdays ninyo? <laughs> Ah, kung tatanungin yung weekdays ko, pagod po ako po. Totoo po, pagod po ako at Sunday. At pahinga ko lang talaga yung mismong Sabado na, eh, yung Friday talaga. Actually ngayon, galing po ako sa church kasi nag-serve po ako. And then, gumawa pa po ako ng activity nila.
Mga, ay, kaya nga yung ibang tao, bilib sa akin, ba't ko napagsasabayan? Hindi ko rin alam. Nangyayari lang talaga yung gano'n minsan. Marami talaga. Yung schedule ng buhay ko, hindi ko rin alam eh. Yung schedule, like yung daily routine pala ng schedule ng buhay. Ah, uh, yung schedule ng aking ginagawa araw-araw. Parang ganun din. <laughs> Yung routine ko kasi guys, gagawa po ako ng vlog tungkol sa routine. Then, siguro, gagawa rin ako ng content or mag-vlog din ako na ginagawa ko yung daily routine. Magkaiba siguro yun. Kasi yung list ko daily routine, hindi ko man talaga siya nililist. Nasa, may list ako sa phone kung ano yung ginagawa ko araw-araw. Ginagawa ko po araw-araw, matulog, magising ng umaga, maaga syempre. And then, binubuksan ko yung mata ko, hindi joke lang. Hindi, syempre, bubuksan mo yung mata mo kapag magigising ka. <laughs> Common sense. Pero yun, pero yun yung totoo guys. Ah, uh, mag- matutulog ako ng, syempre lahat tayo natutulog naman, hindi posibleng hindi. Ah, uh, magigising ako ng umaga, maaga kasi guys, yung pasok po namin ay seven. So technically, dapat mga six thirty nandun na kami. four thirty minutes kasi pasok namin. At kailangan ko po maka-, maaga po yung pasok. And then, natapos ko po sa school, which is half day. Yung gagawin ko kin kapag hapon, kung baka kauwi ko, magre-record siguro ako ganun. Or magpapahinga, matutulog ganun. Kasi yung ibang, yung minsan naman nagpapauwi sila ng assignment. So, ginagawa ko siya bago ako matulog. So, yan yung design na naisip ko. And then, magkakaroon siya ng ano, yung parang mug. Yung alam mo yun sa mug, di ba yung mug may ano siya? Yung pa, yung sun handle. So, gagawin natin siya dito. So, magkakaroon siya ng handle dito. Yan dyan. And then, magkakaroon siya uh, ng handle dito. Teka lang, maganda rin yung handle nito. Di ko rin alam. Siguro ganyan. Hanggang dito. Ayan. Siguro hanggang dyan, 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 dyan. Ayan. Maganda yung handle na ganyan. Basta straight to the point ka lang. Ayan. Tapos lalagay lang natin yung dito. Siyempre guys, nagkakape pa rin tayo kahit ano. O, di ba? Mukha na siya mug. So ngayon, parang mukha siya talaga siya mug. Bibigyan po natin siya ng design. Opo. Hindi naman siya basta dapat ganyan lang, di ba? So bibigyan natin siya ng design dito sa ilalim. Siyempre, hindi naman basta dapat ganyan ganyan lang yan. Bibigyan natin siya ng design na malupit ang normal na design. Pero maganda. Opo, normal lang siya na design. Pero magandang tignan, oh.
Di ba pare? So, shish. Napakalupit na po nito. Right. So, dito rin sa part na to, actually, bibigyan din natin yung dito sa part na to. Ah, di ba? Napakalupit na niyan. Pwede na rin natin bigyan to actually. So, bigyan na rin natin yung handle para nakakasabay siya sa ano, di ba? Maganda na siyang tignan. Siguro, tama na yan. Ah, dodoblihin ba natin? Maganda pa kasi kapag nakadoble. Hmm, sige, tignan natin muna pre, maganda kapag nakadoble. Kapag maganda siya kapag nakadoble, gagayahin natin siya. Pero kung pangit siya kapag nakadoble, hindi natin siya gagayahin, of course. Ah, siya na maganda. So, dodoblihin ko na rin pala. Tapos siguro bibigyan natin siya ng effects sa taas. Or ano? Hmm, hindi na natin bibigyan ng effects. Basta ito na yung kape na to. Hindi pa po pala ito ng kape, ano lang siya. Pag hindi kasi may build kasi, kasi ano ko na to eh. Ah, uh, sarili ko lang build to. So, hindi naman talaga ako builder. So, don't judge me. Kung medyo pangit yung kakalabasan, eh pangit talaga. Hindi. Oh, di ba? Napaka-fates na. Kaya natin yung dito. Lagay natin dyan, oh. Di ba? Pwede na natin siyang bigyan ng design na nakaganyan. Pero okay na yan. Gusto mo naman naman siyang tingnan. At mukha na ba siyang ano? Mukha na siyang mag. <laughs> Pero nga guys, sana nag-enjoy po kayo sa video na to. Maraming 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 salamat po sa, sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Goodbye. Bye-bye.